Warm up, warm up. Siya po man, si Kim, siya yung singer ng grupo. Oh, siya yung, di nyo rin wow. Singer yan. Diyos, wow. wow. ba mamatay tayo yun, yan? Ah, hindi pala yun. Hindi, way. Hindi, oh, oh. may way. Ayoko, ayoko, ayoko. Hello, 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 Hindi ko mali yung boses. yung natural lang. Ay,

Si, sino yun? Sino may ano, na Hi! Siya, so mother, Hi! Hi! Ah, okay.